Hi guys, welcome to another video, and for today's video, we're gonna bake my all-time favorite apple pie. Simulan na natin sa paglalagay ng harina sa isang lalagyan. Wala lang sukat-sukat to, tansya-tansya na lang, at nilagyan ko din siya ng tubig. Siyempre, assuming akong kaya kong gumawa nito, pero yung totoo behind the scene, may nagtuturo sa akin. <laughs> Moving on, magdagdag naman tayo ng butter. Bahala na lang, tansya-tansyahin na lang natin to. So, hatiin daw kasi sobra. And then, ganun, i-crumple, crumple mo na lang siya. Hindi ko alam anong tawag niyan. Basta kumot-kumot to nimo, oy. Guta. Isa sa pampalasa nito, dapat huwag kang maghugas ng kamay. Yan yung secret recipe ng apple pie. Oh my God, nasabi ko sa inyo, secret sana yun eh. Pero wala na, na-share ko na. Sorry guys.
And then,
Nakailang dagdag kami ng harina at tubig niyan hanggang sa wakas nagawa na din siya. Ayun, kailangan mo siyang ipap-pap-pap, ganun. And the next naman, nirap ko siya sa isang plastic kasi ilalagay muna natin yan siya sa freezer para medyo lumamig siya, and then later anong tawag niyan? Paglalaroan natin siya. <laughs> Hindi ko na na-videohan pero dapat sa freezer siya ilagay para mas mabilis.
So while waiting for the dough na lumamig, nagpipeel muna ako ng apples. At peel na peel ko talaga ang pagbabalat ng apple. Eh di wow. After kong balatan, binanatan ko na. Ayan, in-slice ko na lahat ng apples. I sliced it into thin pieces. And while waiting, do something. Jam-jam muna with friends. Kanta-kanta. I'm with John, Alex, and Abby. Sobrang taas talaga ng kanta na kinanta namin dito. Sobrang nahirapan talaga kami. But then, Abby got it. Amazing! A few moments later, ready na ang ating dough para ating paglaruan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na paglalaruan natin siya. I-push-push nyo lang, ganun. Kita nyo, hindi talaga ako marunong mag-bake-bake. Basta sabi ipupush-push ko daw ganyan. Tapos babalik rin. Tapos, ito pa, habang ginagawa ko yung dough, niluluto naman ni Master Chef Alex ang filling. Yes guys, pwede nang lutuin ngayon ang fillings. Lagyan ng butter and sugar at konting water lang. Very easy, gawin nyo na! So, balik naman tayo sa dough. Hinati ko na into half kasi hindi na nagkasya sa lamesa. At ito pa, later ko na na-realize na something talaga may kulang. Ito pala ay ang rolling pin. Kaya kompleto na ang buhay ko. Salamat, rolling pin. Pinagaan mo ang sitwasyon ko. Nakaka-amaze ka. So, punta naman tayo sa apples. Ganyan ka-thin ang slice ng apples para mas madali siyang maluto. Imimix na natin yung filling na naluto at dagdagan din natin ng cinnamon powder. And then, ihalo ng mabuti. And take note, huwag kayong maghugas ng kamay. So, move on naman tayo sa pagpe-prepare ng lalagyan. So, ika-cover na natin yung dough na ginawa natin kanina sa isang lalagyan. And then, hindi pala pa isa-isa, kundi ibuhos nyo talaga lahat ng fillings nyo sa apple pie. I mean yung apples na may fillings. And then, ikalat ng mabuti. Make sure walang bulok. And then, ilagay nyo yung kaldero <laughs> sa lalagyan. Aha, hindi pala lahat ng fillings ilalagay sa apple. Mag-iwan ka din pala para sa sarili mo. O, diba? Kailangan mo din maging masaya. Ang sarap.
At huwag mo ding ubusin lahat ng dough kasi pag ikaw naubos, ano pang maibibigay mo?
Focus, Janice. Okay, pagpatuloy natin ang ating pagluluto ng apple pie. Hi, Sarah! So ito pala yung rason kung bakit dapat may maiwan ka pang dough kasi may gagawin tayong something design sa top ng ating mango float, apple pie. Pie.
<laughs> Apple pie. Ay, ang hirap talaga maging Bisaya. Pero ito na, gagawin na natin yung design sa top ng ating apple pie. Ang formula lang nito is x is equal to square root of 2 raised to the power of 5. Pag nakuha nyo yung sagot na yon, makukuha nyo din to. At ito na nga ang unfinished product kasi kinakat ko pa yung edge ng Shiron. <laughs> So, nag-open ako ng dalawang egg pero yung gagamitin natin ay egg yolk lang. At ipapahid natin yan siya sa ginawa nating design sa top ng egg pie. Ay, egg pie na naman. Apple pie nga. At habang ginagawa namin yan, naka-open na yung oven for 200 degrees Fahrenheit, square root of 2. Maging maingat sa paglagay nito dahil ang oven ay isang mainit na bagay na pwede kang saktan. Ah, sakit.
A few moments later.
After 20 minutes later, ayan na nga ang pinakaabang-abangan nating apple pie Janice version at 12 in the morning.
Tulog na ang buong barangay Aquino bago ko natapos ang apple pie na to. But then, it's super worth it. Tingnan nyo naman, ang ganda.
The next day, yan ang kinain ko for breakfast. Sa wakas, makakain na din ng apple pie.
This is so perfect with the classic vanilla sauce. Just spread it all over and then banatan mo na. Sa unang tikim, ako'y napapanam-nam-nam-nam. Solve na ang breakfast ko. Kota na kayo sa panonood. Uy, ubusin ko muna to. Thank you guys for watching. Goodbye!